Hello sa ating lahat. Hello po sa lahat ng mga OFWs dyan. Naku, talagang huwag kayong ma-discourage. Talagang bumoto pa rin kayo sa online voting. Huwag kayong ma-discourage, guys. Makinig kayo dito sa mga PDP senatorial candidates. Ito, pakinggan natin.
OFWs, go out and vote. Pumunta kayo sa consulate and demand respectfully for the enforcement of your right to cast a physical ballot. Tapos, sabihin niyo po sa lahat ng kamag-anak niyo mag-green sa araw ng halalan.
Mag-demand daw po ng physical ballot. So, parang sinasabi ni Attorney Jimmy Bondoc na wag bumoto online. Yun yata yung pagkakaintindi. Kasi daw pumunta daw sa
Tapos, sabihin niyo po sa lahat ng kamag-anak niyo, demand respectfully for the enforcement of your right to cast a physical ballot.
Balikan natin ah. Oh. Demand respectfully for your right to cast a physical ballot. Yun yata yun eh. So, ibig sabihin, wag daw online. Physical ballot talaga.
Tapos, sabihin niyo po sa lahat ng kamag-anak niyo mag-green sa araw ng halalan.
Oh, mag-green daw.
I think kung may mandadaya man, they already made projection as to the amount of votes na kinakailangan nilang idagdag. Ano ang ating gamot? Kinakailangan itaas natin yung voter turnout. Dapat higit na mataas to compensate and to offset kung ano mang dadagdag nilang pandaraya dyan.
So, dapat itaas daw natin yung return. Ano yun tawag? Yung parang, ulitin natin ha.
Dapat higit na mataas to compensate and to offset kung ano mang dadagdag nilang pandaraya dyan. Ang ating gamot. Kinakailangan itaas natin yung voter turnout.
Voter turnout. Yun yata yung, alam mo yung nagpiprint ng kung ilan ba yung nakaboto. So, malalaman natin yung, 'di ba, yung result ng election sa pamamagitan ng kung ilan yung bumoto. Eh, kung hindi ka boboto, wala, parang mahihirapan sila lalo na ipaglaban na may dayaan. So, kailangan talaga bumoto talaga tayo.
Dapat higit na mataas to compensate and to offset kung ano mang dadagdag nilang pandaraya dyan.
Hmm.
Part of their demolition team na sige, magpakalat tayo na nagkakaroon na ng dayaan para hindi na boboto yung mga overseas Filipino workers, then there will be a very low turnout of
Hmm. So, parang naging modus operandi pala nila 'yan 'no? Alam mo yung pinapakalat nila na information. Meron din talaga akong nakita diyan sa one of my post sinasabi, "Kaya nga nadidismaya na kami, ayaw na naming bumoto." Parang pinapakalat nila para yung mga OFW ma-discourage. Yun pala mga trolls pala yun guys. Para talaga ma-discourage kayo at hindi na kayo bumoto. Huwag talaga kayong maniwala diyan. Bumoto talaga kayo.
voters in the OFW, and there will be very low turnout naman doon sa voting here in the Philippines.
Magtatagumpay po yung mga mandurugas kapag ka hindi po kayo bumoto. So habang inahantay pa po natin yung resulta ng mga petisyon sa Supreme Court, gawin po natin bumoto.
Mm. Kahit nga dito sa Pilipinas alam ko namang naku, hindi talaga maiiwasan ang dayaan kasi alam mo mukha pa lang, yung pagmumukha pa lang ni Attorney George Garcia guys, wala na akong tiwala guys. Kaya hindi talaga yan mapipigilan yung dayaan. Pero, ito yung tatandaan niyo, hindi man mapipigilan pero imposible talagang dayain nila yung buong Pilipinas sa sobrang dami ba namang presinto. Kaya kung straight PDP Laban lahat, oh, 'di ba? Anong magagawa nila? Wala silang magagawa guys. Kaya patuloy talaga tayong manalangin. I-pray talaga natin yung election natin guys. Malapit na malapit na talaga. Next month na, hindi na lang parang less than 3 weeks na lang. Oo, 3 weeks na lang talaga eleksyon na, grabe.
Franco, nag-umpisa ang araw ng DuterTen Slate dito sa Misamis Oriental kanina sa Villanueva kaninang umaga. Nagkaroon naman ng press conference sa Cagayan de Oro City. Pagkatapos ng press con, ikot sila sa isang motorcade at pinagkaguluhan ang mga pambato ng former President Duterte dito sa buong CDO sa naganap nga ng motorcade. At pagkatapos dito nga, nagpapatuloy ngayon ang event.
Grabe 'no, pinagkaguluhan talaga sila sa CDO guys. Alam niyo yung sobrang daming diyan makikita niyo hindi naman yan ano, eh, hindi naman yang mga barangay-barangay parang subdivision or something ano. Pero dun talaga sa mga barangay-barangay kung saan sila nag-motorcade, saan sila dumaan, grabe yung mga tao nagsilabasan, 'no? Nasa kalsada talaga guys at inaabangan yung PDP, oh.
Yan yung tunay na hindi bayad. <chuckles> Try nyo nga, Alyansa, mag-motorcade. Try nyo. <chuckles> Kung meron bang mag-aantay sa inyo sa daan, di ba? Yan yung tunay na walang bayad.
Event ang Grand Campaign Rally ng Duterte Slate dito mismo sa open grounds ng El Salvador.
Oh.
Kaugnay naman sa nagpapatuloy na
Grabe oh, tingnan niyo yung mga tao. Wow, grabe! Panay ganun talaga oh. <chuckles> San kayo diyan?
overseas online voting, nasa 55,000 na raw katao. Ayon sa COMELEC ang nakapagparehistro. Bukas ito 24/7 hanggang May 12 at ang enrollment hanggang Mayo 7 na
Sabi ni Jimmy Bondoc, kung di ako nagkakamali, ay pumunta kayo sa pinakamalapit na Comelec ba yun? Or kung saan talaga pwedeng makaboto. Alam na ng physical ballot, hindi yung online voting. Naku.
lamang. At sa ngayon ay marami raw nakaboto. Sa amin ng COMELEC sa issue ng vote mismatch, hindi na mababago ang boto kapag ito'y naisumite na. At QR code at resibo ay hindi raw nagpapakita ng aktual na boto para sa privacy at anti-vote.
Oh, tingnan niyo naman yung palakad nila or yung, alam mo yung, sinabi nila, oh, tungkol sa hindi daw, 'di ba hindi tama yung result pag-check ng vote? Oh, hindi tama yung lumalabas na kinlik mo before mo i-submit yung voting. Tapos ano yung tugon ng COMELEC? Sabi niya, ganun daw talaga. It was designed like that para daw iwas daw yung dayaan. <chuckles> Guys, help me guys, hindi ko maintindihan kung anong sinasabi ng COMELEC ha. Ito yung sagot nila dito ha.
At QR code at resibo ay hindi raw nagpapakita ng aktual na boto para sa privacy at anti
Yung QR code daw at resibo ay hindi daw nagpapakita ng actual na binoto nyo to avoid, to ano daw, to have privacy. Grabe. Hindi ko na alam guys kung maniniwala ba pa ako dyan. <chuckles> Kaya guys, anong masasabi nyo? Nako, naniniwala pa rin ba kayo na magiging matiwasay yung eleksyon ngayon? Nako.